Hello mga kalablob! Ayan, kumusta kayong lahat? At meron na naman kaming customer dito. Dito pa rin to sa stall number A C two. Sa annex pa rin ito mga kalablob. At bumili siya ng iPad eleven gen brand new. One year warranty na to sa Power Mac. Ang price update ni iPad eleven gen is mabibili niyo yan sa halagang nineteen thousand five hundred. Mga kalablab ko, kung napapansin nyo is lagi akong nag-a-update, ah, nag-a-upload ng mga video or nag-a-update ng mga price. Yun nga mga kalablab, kasi yung iba naming customer, pag pupunta sila doon sa dati naming stall number U four, nagtataka sila, wala na, wala na kami doon mga kalablab ko. Ito na yung bagong stall number namin ngayon, E C two. Annex area ito mga kalablab. A C two Annex area. Dito pa rin to sa Greenhills Shopping Center, second floor. Yan mga kalablab, maraming salamat sa inyong lahat, sa subscriber at viewers ko. At lalong-lalo ka na na nanonood ngayon ng video na to. Kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo, ipaubaya mo niyan sa akin. Ako nga pala si Sir Ana Alawi at marami kang choices dito sa store namin. Yan mga kalablab, marami kaming available na mga iPhone, Android at saka Google Pixel. Pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine seven five eight two three eight five two six. Yan pala ang aking pinakamamahal na partner. Yan mga kalablab, at in-unboxing na nga niya ang iPad eleven gen. Thank you so much kalablab. Mag-subscribe ka na.